Hello guys, good evening. Ito nga yung sabi ko sa inyo, may nag-ano kasi sa akin na pumunta ako sa gold shop. So ito, pupunta ako dito guys at tatanong natin magkano yung gold ngayon. Sa tabi ng Shein din dito, ito yung Q Gold Jewelry guys. Kasi dito ako bumibili ng mga gold kasi nagbibigay sila ng discount dito. So ito guys, ang napili ko, yung pa-round siya na earrings. Ang 18 carats po is 217 per gram po ang 18 carats. So itong sinusuot ko is 350 po ito. Tapos hiningi ko na lang siya gano'n, ng 300 plus something ganyan. Binawahan nilang 20 yata. So ang 22 carats po is 265 per gram. So ang dami-dami dito, may mga singsing. Kapag meron ka lang nasa 300 plus na pera is makakakuha ka na. Pwede po pang hingin ng ano, discount ganyan. Meron dito mga earrings na yung pangbata guys na tig 170, 175 ganyan. So ito yung napili ko naman na necklace guys. Ito is 700 plus kay 740 like that around. So maganda siya guys, nagustuhan ko siya guys. Oh, 'di ba? Hingi lang kayo, parati akong bumibili dito. Humingi lang kayo ng ano, discount guys kasi marami din mga Pilipinong bumibili dito. Oh, 'di ba? Ang ganda. So yan guys, no. Ipakita ko yung mga gold. Yan, ang gaganda ng mga gold guys. Pag may pera kayo is bumili kayo guys. Huwag niyong kalimutan yung sarili niyo. Masarap mag-invest ng ganito gold guys kasi pag uwi sa Pilipinas, grabe. Kapag may problema is masasanla mo. So ito naman guys is nasa 1,500 itong set na to. May mga set guys na 850, 750 set na siya pero maliliit lang siya. Pero okay na yun guys, at least meron kayong investment, may gold kayo. May mga cross din dito sa gusto ng mga kapatid kong ano, Kristiyano, may mga cross po dito. Ah, ang dami. May mga malaki dito. Gusto niyo magbili ng malaki. Ito 175. Yan ang sinasabi ko. 175. Maganda siya guys. Malaki siya guys. Bibili ako niyan next time. Maganda siya. Yung normal lang siya. Basta maganda pang araw-araw. Ganun. So, grabe. Ang gaganda ng design guys. Sabi nung ano, ngayon is mataas daw yung gold. Sa next month daw is pwede kayong bumili dahil bumaba daw yung gold sa next month po. Ngayon is mataas. So po, nandito naman yung 22 carats na mga singsing. Ang ganda. Gustong-gusto ko nga bilhin si mama pero wala akong pera, no. Yung ano, hindi ko yung binili, hadiah yun sa akin, yung kinuha ko. So yan, ang dami-daming gold dito na pwede yung pagpipilian guys. So sa gusto magbili is next month po, arat na. Oh, may number po sila. Ilagay ko lang yung number nila. So tingnan nyo ang ganda ng mga bracelet guys. Ang gaganda. Yan is, oh, tingnan nyo yung nasuot ko guys. Na-in love talaga ako sa singsing na to, 22 carats guys. Ang ganda-ganda guys. Next time ka sa akin. So yan yung mga design ng mga singsing. Super gaganda guys. Pwede kayong magbili guys. Arat na. Kung magpunta kayo dito sa Souq Waqif, i-type nyo lang ang Shein Souk Waqif, ay, Shein Gold Souq, Diamond, like Souq Waqif. Sa tabi lang yan ng Shein. Yung Q Gold, Q Gold and Diamonds Jewelry. Sa tabi lang yan, hanapin nyo lang pagpasok nyo. Ganyan. O, di ba? Sa highway, pagpasok nyo. Tapos, nandito rin siya sa next store. So, yun siya, guys. So, ang dami-dami ng pwede yung pagpipilian dito. Tapos, ang sarap mamili, guys, no? Kaso walang pera. Naku, tingnan nyo naman ako. Masaya naman ang araw ko ngayon dahil nadagdagan naman yung investment natin. Tayo mga OFW talaga is kailangan natin mag-investment. Thank you!